Hi guys, kamusta kayo? Ngayon ay Sabado, no? Sabado ngayon. Sabado ngayon ng gabi dito. At ito yung aking mister, siya ay magluluto na. Ano yung lulutuin mo?
Papaitan.
Papaitan. Yan yung mga papaitan ng Ilocano. Ayan, igigisa yung sibuyas, bawang, at luya. Ito pala yung tuwalya na binili namin sa... Saan mo to binili? Sa
Asian store.
Asian store. Ayan guys. Asian store. Tuwalya na. Tuwalya ng baka yan? Tuwalya ng baka. Dito lang muna kami sa bahay. Madalas kasi pag lumabas kami, parang napapagastos. <laughs> Papagastos kasi pagka bumili ka ng mga pagkain sa labas, talagang mahal. Kaya hanggat maaari, kung international student ka at limited lang ang budget nyo at kailangan nyo talagang magtipid, kayang-kaya naman. Basta alam mo lang kung ano yung mga dapat mong iwasan, lalo na pag lumalabas. Kasi maganda rin pag nasa bahay lang, maluluto mo yung gusto nyong pagkain and then aabutin pa yun ng ilang araw. Kagaya no, nung nakaraang linggo, nagluto ako ng ano, yung laman lang ng baboy, tapos ginisa ko lang siya sa sibuyas, bawang, tapos nilagyan ko ng carrots, ayun, parang pinatuyo ko lang siya, parang adobo style lang siya. Tapos lagyan ng salt, pepper, paminta, patis, ayun. Masarap naman siya. Pero parang inabot siya ng mga ilang araw din namin ulam. Kaya matipid din. Maganda pala mamili ng mga karne kung bawa nandito ka sa Canada. Maganda rin sa No Frills kasi nakita namin yung presyo ng mga karne. Eh malayong malayo siya sa mga ordinaryong store.
Compare mo sa TNT, yun, nagpunta kami minsan doon sa mall. So, parang napansin ko, mahal. Mahal talaga yung mga presyo nila. Kaya, pagka nanay ka or kailangan mo magtipid, kailangan talaga maghanap ka ng mga murang bilihan ng mga karne, mga pagkain, o yung mga basic food ba na alam mo mura, and then sila madalas din silang parang nagpo-promo ganun. Ayun. So ayan ang isa sa mga tips pagka international student at wala pang trabaho. So hahanap ka talaga ng mga mura kasi meron din naman talagang mura. Nasa sayo na lang yun kung paano mo kumbaga gagastusin yung baon mo. Ayan, nilagyan na ng paminta. May asin na yan.
Oo, yun. Pinakulo ko yun.
Nilagyan na ng asin.
Yan, betchin.
Yan daw ang
Literal na betchin.
betchin. Nung araw, no, yan ang betchin.
Oo. Hanggang ngayon naman eh, kaya lang wala na sa atin ito. Chinese betchin. Yeah, oh.
Pala yung natira naming tuwalya ng baka. Kasi nga masyado nang marami yung tuwalya na nahiwa namin ng mister ko. Kaya ayan, may natira pa. Pwede siya sa ibang mga lutuin. Ayan. Pag nandito lang kami sa bahay, yan ang mga pinapanood namin, yung mga pagtatanim. Kasi mahilig talaga kami sa pagtatanim kasi doon sa Pilipinas. Makikita nyo naman yung mga vlogs ko dati. Yun talaga ang mga binablogs ko, yung pagtatanim. Pero since nasa ibang lugar kami, kaya hindi pa siya applicable sa ngayon, lalo na at malamig ngayon dito. So malapit nang pumatak yung yelo. So hindi na pa pwede magtanim.
Naglalaba pa lang ngayon ako, guys. Ayan. Yung washing machine nila dito. Sa atin, meron din namang mga ganito, pero more on nagsasampay tayo, sampay tayo sa labas para mas makatipid. Although may dryer din naman sa atin, kaya nga lang, pagka yan ang mga ginamit mo, mahal sa kuryente. So dito, ang alam ko, mura lang ang kuryente nila.
Yan, chichinilas ng isa.
Tsaa pala tayo. Ang maganda palang tsaa para makatulog ka sa gabi, yung chamomile tea. Kasi sabi ni Doc Willie Ong, madalas kasi ako minsan, madalas ako nanonood ng mga videos niya nung nasa Pilipinas pa. Chamomile tea yung maganda kasi wala siyang caffeine. Nakakapag-relax talaga siya sa atin. Kaya maganda siya inumin kapag bago matulog. Bumili ako ng isang pack. Ganito siya. Isang pack siya na chamomile tea. 20 pieces. Parang nasa $5, 5 point something dollars. So, kung bibili ka nito, 5 point something dollars or 5.50 ganon, aabot na siya ng 20 days. Kasi kung isang beses ka magtsaa, isang tea bag sa isang araw, magagamit mo na siya almost 1 month or 20 days. So, matipid. Itong pinili ko kasi, ano, kumpara sa ibang mga tea, mas mura siya. Itong brand na to, Motra Tea. Yan. Sa Pilipinas kasi guys, ito, sa Shopee, sobrang mura lang niya. Makakabili ka doon ng mga packs na ganito na siya kalaki, oh, 100 plus lang. Pero since nandito tayo sa abroad, magdodoble yung presyo niya. Pero kaya naman, basta pipili ka lang ng brand na ano, mura. So, ito ang pinaka-tsaa ko. Kumbaga, eh, ano to kasi walang caffeine. Kaya maganda sa mga nanay, sa mga, kung sino gusto uminom kasi relaxing siya, tsaka wala siyang caffeine. Kaya makakatulog ka sa gabi.
Meron din pala kaming ano, dinala na tea, malunggay siya. Ito, tingnan. Ito siya, guys. Ayan. Ano to, alam niyo naman na nagtatanim ako sa Pilipinas. So, ang ginawa nung naming mag-asawa, kasi bago siya umalis, pinutol niya muna yung malunggay namin doon kasi pag umuwi siya, malamang mataas na yon. Tapos pag mataas na, mahirap na putulin. Ngayon, yung mga dahon na nakuha namin doon sa pinagputulan ng sanga, ang ginawa namin, sinangag namin siya sa mainit na mainit na kawali. Tapos tuloy-tuloy lang yung pagsangag. Pwedeng paunti-unti lang para ano, kasi nagmo-moist to eh. Pag sinangag mo, nagmo-moist siya, parang nagiging mamasa-masa siya. Kaya yung iba, nagdidikit-dikit yung dahon tapos matagal. Kaya ang technique, pagka may mga malunggay kayo sa bahay, ang gawin nyo, unti-unti lang, sangagin nyo lang ng sangagin hanggang sa mag-dry siya. Paunti-unti. Kasi pag pinagsabay-sabay mo siya, bulky kaagad siya, nagmo-moist siya. Nagki-create siya ng moist, tapos nagdidikit-dikit, mahirap na siya isangag. Kaya ano lang, paunti-unti. No, ayan o. Marami sa online yan sa atin yung mga moringa. Kaya lang maganda rin kung sarili mong gawa. At least, di ba, alam mo na malinis. Ayan. Ayan siya. So, ayan, nadala pa namin yung malunggay <laughs> namin sa Pilipinas. Kasi pagka may ubo yung anak ko, lately parang ginagamit ko siya na inumin sa kanya kapag ka may ubo siya, then nawawala. Nawawala yung ubo niya. Sabi nga nila yung malunggay is, ano, miracle tree. Isa sa mga miracle tree na tinatawag nila. Kasi marami talaga siyang benefit sa atin. Tsaka yung saluyot, ayun. Yung saluyot at tsaka malunggay, dalawang gulay yun na sobrang ganda sa katawan natin. Kaya habang hindi pa tayo nagkakasakit, ito ang madalas nating inumin. Ayan. Mainit na yung tubig natin. Ito palang malunggay, wala siya sa tea bag, di ba? Ngayon, ang ginagawa namin, bumibili kami ng filter doon sa Pilipinas. Pero meron din naman dito, may mabibili kang filter. Tapos, ilalagay mo siya sa tasa mo nang naka-filter siya. Para yung Yung dahon, ito nga, yung mga bits ng malunggay, yung mga, yun nga, alam niyo na yun, yung, ito, anong tawag dito? Yung mga nadurog na yung sinangag na dahon. Lalagay mo siya dun sa filter, tapos magkukulay na yung tubig mo, ayun. Yun na yung parang pinaka, ano mo, yung bag or parang filter ng pinakatsaa mo. Tapos, aangat mo na lang siya pag, ano na, okay na, nagkulay na yung mainit na tubig. Kaya nagdala kami ng tatlong pack nito. Ito gawa ko, tapos yung may dalawa pa kaming binili online. Kaya yan, marami-rami na rin siya. Tapos na ito. So, tingnan natin. Ay, matagal pa pala, oh. Hindi pa siya kumukulo. Kailangan sa mahinang-mahinang heat siya para lumambot ng husto. Luto na?
Lambot na. Hindi pa siya ganong kalambot pero pwede na. Wala kasing apdo. Walang ano, hindi naman nakakabili yung apdo at saka yung sarsa. Kailangan sa mantika. Pero hindi masyadong mamantika ang papaitan dito. Pag ito maliit. Ito yung green yan. Daming sarsa.
Wala kasing ano dito yung parang papait.
Pait tsaka apdo. Ilocano sa kanya, maberde. Papaitan kung tawagin sa
So guys, dinala pala namin yung aming mga lagayan nila ng mga school supplies, kagaya ng mga pencil, yan, mga maliliit na bagay na pang school o magagamit nila sa school kasi mahal din ang mga gamit dito. Ayan. Kagaya ng piano, ayan. Dinala din namin siya. Kasi pwede naman siyang i-hand carry. Yun. So, dinala namin.
Sangag na lang to.
Ay. May bagong kanin dyan.
Kaya, tigas eh. Sangag to.
Kuha na tayo ng papaitan.
Hindi mo maubos. Ang daming kanin. Ang daming kanin.
Hindi na siya papanis kaya kailangan natin. Kuha na tayo, pwede na tayong kumain. Yan yung ating papaitan.
Tama ka, hindi na kailangan pressure cooker dito. Sabihin mo, tuwalya na to.
Malambot. Kain po tayo. Yan. Tuwalya. Yung sabaw niya. Sarap.
Siguro kaya malalambot. Mga bata pa yung mga kinakatay dito.
Pwede. Kumain na kasi sila kanina. Kaya inaalok namin sila ngayon ayaw. Yung sabaw. Sarap. Kahit pala hindi original na yung papait para sa papaitan ang gamitin mo. Yung mga papaitan lang na mix. Mix, no? Yung mixture. Yung nasa sachet. Okay na siya.
Hindi basta yun ang nilagay ko, may kung ano-ano kong nilagay. Lagyan ko ng lemon.
Ang lagyan mo lemon. Sarap siya papaitan. Yung sabaw kasi mainit-init ba? Masarap pala siya pag may lemon.
Lagyan ko lemon yan.
Ang Sarap yung sabaw. Masarap rin pala kahit ano, no? Ang puting sibuyas. Ang ilagay mo.
Mas masarap yung pula.
Pero, nag-okay naman yung puti. Okay naman siya. Sabi nila, meron daw dito sa Toronto na, dito sa Ontario. Meron daw mga parang community ng mga Pilipino na merong, may sinasabi sila yung tagpuan ba yon? So, hindi pa kami nakakapunta doon pero may nakapagsabi sa amin na marami daw mga Pilipino doon tapos may mga product ng mga Pilipino. Ito yung madalas na niluluto ng mister ko yung papaitan. Pag nasa Pilipinas kami. At namiss namin kumain ng mga pagkain Pinas. At aware din naman kayo doon na pagka mga pagkain Pilipino talaga. Namimiss natin. Kaya kahit nandito tayo sa ibang bansa, gumagawa tayo ng paraan na makaluto kahit na hindi kompleto yung mga ingredients, no?
Kasi pag natitikman natin yung mga ganitong pagkain, naaalala natin or parang nararamdaman natin yung kung saan talaga tayo galing. So, yun. Sana nag-enjoy kayo sa vlog namin ngayong araw at maraming salamat sa panonood nyo. Sana po suportahan nyo kami sa aming mga susunod pang vlog. Kahit na kakaunti pa lang po yung aking mga subscriber, sige pa rin po ako sa paggawa ng vlog para sa mga nakasubscribe po sa akin. Maraming salamat.